Kahapon nga pala nagpunta kami sa hospital at nag-check up si Tito Arj. Ngayon, binigyan lang siya ng resetang gamot para inumin niya at in-injectionan siya ng pampababa ng creatinine. So, observation pa rin siya kung talagang bababa yung creatinine para hindi siya mag-fistula or dialysis. Ngayon, nagtitake siya ng mga gamot na binigay sa kanya at ang mga kinakain niya nga pala ay mga steam na repolyo lang, mga gulay na talagang walang lasa, konting kanin lang, dahil nga talagang gusto niyang bumaba yung creatinine niya. C K D guys, talagang madami ngayon nagkakasakit ng C K D, lalo na't mga kabataan tulad ko, meron nga pala akong U T I ngayon, kaya ako yung nagbabalak magpa-blood chem sa Sabado. At talaga ako natatakot sa creatinine ko at baka, Diyos ko, to the highest level na. Huwag naman sana. At sana guys, sa mga kabataan ngayon ay huwag kayong kumain ng mga bawal. Dahil sa takot kong magaya kay Tito Arj, tingnan niyo oh. Healthy lifestyle tayo ngayon. Kahit hindi ako mahilig sa mansanas. <laughs> Guys, sa mga kabataan ngayon, iwasan kumain ng mga fast food. Kahit ako, hindi ko maiwasan kumain ng mga fast food na yan kasi nga sobrang sarap. Nung isang araw, naman kami nagpunta, nagpa-check up doon kasama ko ni Tito Arj. Diyos ko, sabi ko, ako hindi nakakain yan, ga. Ayoko na at ako'y natatakot. Maya may si call center kumain sa inasal. Sabi ko, ga, kakain ako, konti lang ha. Last na, at ako hindi ko talaga mapigilan. Ako hindi kumain. Hindi ako nakakain din. Ngayon, ang ulam ko kanina ay kalabasang walang lasa na bulang lang. Bukas ay sitaw. Gusto ko magsitaw na wala ding lasa. Diyos ko. Ako'y natatakot na. Minsan pala na ay uh, konektado yung kidney natin kapag meron kang mataas ang sugar or meron kang hypertension guys. Yung palang kay Tito Arj, since twenty-two years old pa siya nung may na-detect sa kanyang medical, nung siya ay nag-a-apply pa sa company, may isang mataas sa kanya pero hindi, parang pinagsawalang bahala niya kasi nga murang edad pa niya, hindi pa niya gaano masyado alam yung mga ganun yon, kung ay mataas to, ano kaya to, ano kayang ibig sabihin nito na mataas yung ganto ko. Kaya hindi niya nagpawalang bahala siya nung twenty-two years old siya. So ngayong twenty-seven years old na siya, ngayon lang niya na-detect na ang taas pala ng creatinine na niya. eleven point five five nung isang araw. Then, nung napa-check up ulit siya, naging nine point seven five na lang. So, mataas pa din. Ngayon, dapat sa mga kabataan ngayon at hindi lang para sa mga kabataan, sa lahat ng tao, dapat every six months tayo nagpapa-blood chem or nagpapa-check up para malaman natin kung ano na yung katatayuan ng mga organs natin sa loob, kung ano na mataas sa atin, kung ano na yung kailangan ng ganyan, ganto. At ayan nga, nagbabalik nga ako sa Sabado na ako ay magpa-blood chem. Talagang ako'y natatakot na. Yung pag-aasikaso pala ay sobrang napakahirap na. Sa mga makakapanood nito guys, mag-suggest nga kayo sa comment kung ano yung mga dapat kainin or mga dapat inumin, iba, uh, iwasang kainin at iwasang ipasok sa katawan. Sobrang nakakatakot kaya lalo na yung may mga kabataan, yung may mga anak dyan na mga bata pa lang, mga kabataan, sobrang tatakaw sa mga junk foods guys. Ingatan nyo na kasi sobrang nakakatakot ngayon, lalo na Ako natatakot ako kasi si Tito Arj, ano yan ha, ang lifestyle niyan, nagtitimbang pa yan. Hmm, kung ano-anong mga healthy foods ang kinakain niya, oatmeal. Ako hindi naman nangangain ng oatmeal. Yan, ang dami pa niyang kinakain na talagang healthy. Nag-ano pa yan, yung, yung tinapay na brown, anong tawag doon? Ay, ako pang may U T I, kaya ako'y takot na takot na ako pang may U T I, tapos si Tito Arj na ang lifestyle ay ayos, eh siya pang nagkagayon, eh, Diyos ko. Eh, lantak ang U T I ko na kung bag, hagyan nang ako makatayo, makaupo, talagang ako'y nagtabi na din ng tumbler. Tingnan yung tumbler ko. Sa laki ng tumbler ko eh. Ayan oh, ten liters yan. Inuubos ko yung ten liters na iyon sa isang gabi. <laughs> Di, di lunod ang aking kidney. Talagang sa pag-iwas ko sa mga maaalat eh, ang mansanas na ari wala ding lasa eh. Di malaman kung ari pinahinog lang yata sa kalburo eh. Diyos ko. Walang lasa. Tamis pa eh, wala. So ayun guys, pinagpapatuloy lang ni Tito Arj ang pag-inom niya ng gamot at hindi ko alam kung kailan siya magpapa-ultrasound para mas makita yung kidney niya kung maliit na or malaki pa. Then, sabi niya, once na bumaba yung creatinine niya sa mga gamot na iniinom niya at saka sa ini-inject sa kanya, hindi na siya magpapalagay ng fistula. Ayan guys, kaya ipag-pray natin si Tito Arj na sana ay bumaba ang kanyang creatinine at hindi na siya ma-dialysis guys. Prayer is the key. Sa mga nagtatanong guys, update ko na lang ulit kayo.